Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon October 5, Sunday. So nagpabili ako kanina guys ng mga frozen products sa aking Diyosawa. So mga hapon na sila nakaalis. Itong resibo nila guys, wala silang per piece price. So dinidivide ko na lang kung magkano ang per piece nila para makita natin kung magkano yung ating bintahan din sa per piece na frozen. So ipakita ko sa inyo. Ito guys yung ating resibo. So yung total na nabili natin frozen products guys ay nasa 3,715. So una guys yung Andrews Ham. Yung Andrews Ham natin guys ay 20 piraso. So 39 ang per piece. So actually nilagyan ko na siya ng price no kasi nasimulan ko na. So 780 kasi lahat sa 20 pieces divide 20 pieces, 39 po yung cost niya. So binibenta ko siya guys ng ano plus 10. So 49 dapat guys kasi plus 10, pero ang ginagawa ko 48 lang. Benta natin siyang 48. Meron tayong 9 pesos dyan sa Andrews Ham. So sa tocino naman guys, 15 peraso. Ang cost niya ay 64. Kasi 960 divide 15, nasa 64 ang per piece. So binibenta ko siya guys ng 74 plus 10 po tayo dyan. Yan. Tapos next naman sa siomai, 6 lang na piraso. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga nabili natin. Yan, 6 na piraso. Ang cost niya guys ay, so since 270 divide 6, cost niya guys ay nasa 45 pesos. So binibenta ko siya 55, meron tayong 10. Yan, 55, pati nalagay ko. 55. Tapos sa Idol naman guys, yung per pack na Idol, yung maliliit. Ang cost niya, hindi ko pa nalagyan, no? So, ano natin? 765 divide 15 pieces. So, 51 po yung cost niya. So, binibenta ko siyang 60, meron tayong 9 pesos. Sa Tender Juicy Hotdog naman guys, 195. Ang laman yun is nasa 17 ata. So, 195 divide 17, yung jumbo. So, ang cost niya guys ay nasa 11 point something. So, binibenta ko siya ng 15 pesos. Yan. Tapos, ito naman, cheese na Tender Juicy Hotdog. Ano to, daddy? Bakit dalawa? Dalawa yung cheese mo?
Di ba sabi mo chicken yung isa?
Ah.
Cheese tsaka chicken.
Eh, ba't dalawa yung dito? May Tender Juicy Hotdog na dito. Meron pang dalawa.
TJ? TJ ito.
So, dalawa na bili mo?
Hindi, cheese tsaka isang... Cheese tsaka chicken, di ba?
Ano ba? Ito.
Chicken at tsaka cheese yun.
Ito. Tatlo.
Asan yung ano dyan, yung negosyo?
Ito. Ayan mo na. So, ayan guys, since dalawa siguro nabili niyang cheese na hotdog na red, tapos ito chicken. So, kasi 400 oh, 200 dapat ang per ano, di ba? Per pack. So, 200 divide, mga ano lang ata laman yun guys, 17. So, na ganun nga, mga 12, almost 12, 11.76. So, ganun pa rin yung bintahan ko guys, no? 15 pesos. So, ang sabi ko sa kanya, ano, tag-isa lang yung hotdog na cheese na yung red, tapos yung chicken, isa kailan dito, dalawa na, oh, 400. Ayan mo na, mabenta din naman yung ano, Pure Foods. Tapos meron din tayong Nego cheese guys na hotdog, yung malalakihan din na Idol. So, ang ano niya, 155 divide 17. So, 9 pesos. Binibenta ko naman siya ng ano guys, 9 point something. 10. So, binibenta ko siya 14 pesos guys. Kasi bumawi tayo, di ba? Tapos, sa Gemma naman na patty, 5 peraso, 190 divide 5, 38. So, benta natin ng 45. 38, 9, 40. At least may 7 pesos tayo, 45. Ayan. So, ayan yung ating mga, ano, yung mga nabili. So, pakita ko sa inyo guys yung ating mga nabili. Pala guys, no, isang ano, yung skinless na longganisa, ang isa nyon ay 65. <laughs> 65. So, 6 na peraso guys, ang cost niya ay nasa 65 pesos. So, binibenta natin siya ng 75. At least meron tayong 10 pesos sa ano, sa skinless longganisa. So, ito yung ating mga ano, yung ating frozen. So, may pinabili din ako guys, no, yung mga wala na. Like ito. Ito, meron tayong Datu Puti na sachet. May BL cream ka, daddy?
Yes.
May BL cream. Tapos yung ganito guys, kasi naubusan akong kape na ganito. 5 peraso lang naman to. Yan oh. Nagpadagdag lang ako. Tapos merong alcohol. Ba't ang lalaki ng alcohol mo?
Ha?
Lalaki ata nito.
Wala nang maliliit.
Ba't 40% lang?
Ah, isopropyl yun.
Hala. Ba't ang lalaki ng... <laughs> Sabi ko maliit lang.
Wala rin maliliit.
Eh, madami akong ganyan. Hindi ka na sumunod sa sinabi ko.
Ay, ganun. Wala.
Tapos BL cream guys, oh. Talaga ko yung inuutusan ko di sumusunod sa akin, ah. So, ganun talaga mangyayari guys. Pag hindi ikaw yung bibili. Kasi may ganito pa ako. <laughs> May pikasin pa ako dun. Dalawa. Sabi ko maliliit lang. Binili malaki. Diba? Very good. Very good siya. Very good. Ayan. Ayan, dami. So, andito guys, yung iba natin. Asan ang iba? Ito yung ating ano guys, no? Yung ating skinless longganisa. Ito nakaseparate kasi to. Ibang tindahan. Pero magkalalapit lang sila guys. Wala kasi dun sa binibila namin ng madamihan. So, ayun oh. Ito yung ating skinless longganisa, 6 na piraso. Ayan, masarap din to. So, yan. Favorite ni Junakis. Yan. Tapos, 6 yan. Yan. Dito ka na, daddy. Wala akong makuha. <laughs> Wala mo na upuan si daddy. So, ayan. So, sa ano guys, sa siomai, ano lang to, 6 na piraso, nangangati yung ilong ko. 6 na piraso siomai. Yan. Bilangin natin guys kasi kailangan bilangin natin kasi baka magkulang, di ba? At least maano natin. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Daddy, natbentahan ka ba ng isang siomai? Bakit 5 lang to? Bakit 5 lang siya?
5 piraso lang. So, 6 to guys. Ba't kulang? Mamaya tanong natin, andun lang sa loob. So, meron din tayong tocino, 15 piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sakto yung ano. Sakto yung tocino. Daddy, parang kulang yung ano.
Eh,
Siomai mop. 5 lang.
ilan ba?
6.
Anim ba?
Tapos, meron din tayong tender juicy hotdog, guys.
Parang lima lang.
Ito ay jumbo.
Parang lima lang sa
Ay, ito ay walang cheese.
walang cheese yan. Tinaluan ako ng walang cheese. Sabi ko cheese yan.
Walang cheese to guys, no? Tingnan natin. Isang ganyan.
Ano lagay mo?
Tapos, paano man dito tingnan ito?
Ah.
Ito naman guys, ano to? Andrews Ham. Ito mabenta to guys sa akin. Ito yung 48 pesos. Andrews Ham. Kulang yung siomai mo.
Basta. Ano yun?
Anim, andun. Hindi ko buksan to.
Ano dito?
Ano nga gunting?
Ano ba nahalo?
So, ito ay 20 pirasong Andrews Ham guys. Bilangin natin baka kulang.
Ano?
Oops. Ay, dapat naman. Meron na pala.
Ito.
Ito na lang. Hindi, lalagay ko dun eh para ano. Bilangin natin. 1, 2. Ay, ba't naman tayo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi mo dali yung camera. 8, 9, 10. Ay, tama na. Madilim. 10. Tama na, madilim.
Ano ito?
10. Ay, wala na, yan na, ganyan na, 10. 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, tama naman guys, 20 pirasong Andrews Ham. Ayan, balik natin sa maganda yung pagkaayos nila eh. Ganyan. 20 piraso. Ganito guys, oh, yung Andrews Ham natin. Ayan. So, mabenta yan. Okay. Meron din tayong ano guys na yung gema. Lima lang naman to, itong ganito pati. Masarap nito guys, no? Ito yung ginagamit ko nung nagbenta ko ng sandwich. Gulo ng buko kate. Ayan. Ilagay natin dito. So, lima. Sakto, lima. So, itong siomai lang ang titingnan natin kasi baka nakalagay sa ibang ano diba? Kulang siya kasi anim dapat yan eh. So, tama nga guys, tatlo yung ano natin, yung ganitong hotdog. So, ito yung sa chicken guys. Ito naman yung isang, ito may cheese. Yun naman isa walang cheese. Ito may walang cheese, ito may cheese. Tapos ito yung chicken. Yan. So, mabenta din to. Dapat ito na lang dati kinuha mo dalawa, yung chicken. Tapos meron din tayo guys, itong big time cheese. Yan o. Malalaki yan, 14 pesos.
Tapos, ito yung last natin guys, itong idol na hotdog na maliliit. So, bilangin natin kasi baka kulang. So, bilangin natin guys, dapat 15 piraso ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ay, kulang, daddy.
Hmm.
May nabenta ka na, di ba? Ah, may nabenta pala isa guys, kaya nagkulang ng isa. So, 14 na lang to. Kinabahan ako. Kasi kanina nang naliligo ako, tinanong niya ako kung magkano. So, 60 pesos. 60 pesos ang bentahan.
Hmm.
Yan. So, kompleto guys. Ito lang. Daddy, kulang pa ng siomay ha.
Sabihin mo, kulang na siya.
Kulang ng siomay isa. So, kulang nyo, no?
Hmm.
So, nagkulang ko ng, diba, guys, pag di ka nagbilang ng frozen mo, talagang lugi ka.
Hmm.
Magkano din ang ganito?
Ay, halo-halo na lang.
Nasa 45. So, kulang ng isang ganito.
Hmm.
Yan, siomay. So, ito yung ating mga frozen products. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.
Hmm.